Pak na pak sa mga manonood ang pagtakbo at pakikipagbakbakan ni Maris Racal na ang tanging suot lamang ay panty at bra. Usap-usapan ngayon sa social media ang mga nakakalokang eksena ni Maris sa action series ng A B S C B N na Incognito na pinagbibida din nina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Anthony Jennings at Daniel Padilla. Maraming bumilib sa tapang ng kapamilya aktres na gawin ang mga naturang eksena kung saan talagang game na game siyang tumatakbo habang hinahabol siya ng mga kalaban. Bukod dyan, medyas lang ang suot niya sa paa kaya siguradong nahirapan din si Maris sa mga ginawa niyang stunt sa mga nasabing eksena. Pero worth it naman ang hirap at sakripisyo ng aktres dahil talagang patok na patok ito sa viewers. May nagkomento pa nga na sa Baguio raw kinunan ang bra at panty si ni Maris, pero mukhang didma lang sa kanya ang lamig doon para lang mas maging makatotohanan ang mga action scenes niya. Meron namang netizen na pinagpestan ang puwet ni Maris, ang kinis-kinis daw pala ng wet packs ng dalaga at inengganyo pang mag-Viva Max na dahil sa kanyang taglay na kaseksihan. In fairness, mukhang nakalimutan na nga agad ng madlang people ang cheating scandal na kinasangkutan nila ng leading man na si Incognito na si Anthony Jennings. Mas pinag-uusapan na kasi ngayon ang tambalan nila ni Anthony sa Incognito kesa sa umano'y panluloko nila ni Anthony sa ex-jowa ng aktor kay Jam Villanueva. Di na yan sila affected dahil same naman sila kaya mga mas sumikat silang dalawa eh. Tapang ni Maris tumakbong nakabra at panty lang. Congrats girl, wala nang masyadong sambabash sa inyo ni Anthony. Nice move. Grabe ang sexy ni Maris. Iba talaga ang magaling, hindi kayang pabagsakin ng mga feeling perfect at mga walang kasalanan. Good job Maris and Anthony. Naging mas memorable ang nakalipas na birthday ni Dennis Padilla. Ito ay dahil sa kanyang mga anak na sina Julia at Leo na naalala siyang batiin sa kanyang kaarawan. Nag-celebrate ng sixty-second birthday ang komedyante noong February nine. Ayon sa text ni Leon, "Happy birthday Papa, God bless always," kasama ang praying emoji. At ipinost nga ito ni Dennis at may caption na, "So happy for this message, salamat anak, love you Leon. Happy birthday pa, hope you have a good day in your head, good health and more blessing," text naman ni Julia. Caption naman ng komedyante, "Dear Joy, T Y for remembering, miss you anak, love you." Halos pareho ang sagot niya sa dalawang anak, niyaya ang dalawa na mag-dinner soon. Wala pang screenshot post si Dennis kung ano ang sagot ng mga anak sa kanyang imbitasyon na dinner. Nauna nang inamin ni Dennis sa final interview para sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis kung saan natanong siya kung okay na ba sila ng mga anak niya kasi gumawa naman ako ng greeting, Merry Christmas, mga ganon, tas nag-record ako ng song para dun sa mga nasa I G ko yun eh. Nag-record ako ng song para sa mga bata, diba? Wala, parang nag-expect, parang iniintay ko na reaksyon ganun eh, parang nalungkot lang ako kasi parang hindi na naman ako nabati ng Christmas saka New Year. Eh pagka matagal na kasi parang nasasanay na, nasasanay ka na pati. Parang di ka na masyadong nag-expect, pero there are times pag mag-isa ako kaya nagdadrive ako, nalulungkot pa rin pala ako.
At saka pag nag-iisa ka, yung parang sana maalala nila ako di pa mabati ng Christmas o New Year, o kaya pag birthday, parang ganon. Tapos eventually, syempre, i-erase mo na lang kasi malulungkot ka eh. So, i-erase mo na lang. Sasabihin ko na lang, Lord, baka siguro next year, parang ganon. So, I just, ano, lagi ko naman silang ipinagdadarasal. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.